Guys, tingnan nyo, nag-bake ako ng macarons para sa aming O F W Christmas party. Ito lang yung maambag ko. Tsaka yung change gift namin. O, diba guys? Sana maganda yung kalabasan ng macarons ko.
Ay, habang mo ay. Ay, matay.
Ayan guys.
Basta tamos lang kalayot ka.
Yung asawa ko tagalagay ng ano. Ayan.
Ay, ano sila Ay, sadya tayo natapos
O, diba? O, diba?
Kadulot.
Tinulungan ako ng asawa ko.
Uy. Ano na, kapapatay na patay ay. Ano na ay. Galon di mo. Saligan mo ipapatay mo mga minions.
Ng pag-ibig ko sa'yo.
Sakay tani.
Oh, ang ganda. Langga, mantawa ka na katahom.
Sa mo minions mo tayo mo ginatuyo para makatulog na sa amon tore.
Manta langga na. Na? Na?
Tay? Kailangan paano ka nakapatay? Hindi kisa mo niya laog ya. Minions na mo ya ginatuyo. Yan, yan, ya. Tingin patay ta ka mo kadulot sa akon. Teka dulot tay tay. Kadulot naman sa mo now. Ay, hindi mo. Ti,
Kapitik ng baba N B I, no?
Ano, nagapatay. Iway taman ka patay.